Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga naninirahang nilalang sa ating planeta na sa sobrang nakakapangilabot ay siguradong magbibigay bangungot sa mga taong makakakita sa mga ito? Kaya mula sa ahas na kayang wasakin ang ating mga buto hanggang sa isdang kakatakutan ng kahit na sino ay pag-usapan natin ang sampung pinakakinatatakutang hayop sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Yellow Anaconda. Ang nilalang na kung tawagin ay Yellow Anaconda ay nabibilang sa listahan ng pinakamalaki at pinakamahabang ahas sa ating planeta, kung saan sinasabi na kahit pakadalasang umaabot lamang sa sampung talampakan ng haba ng kanilang pangangatawan ay maaari pa rin nila itong malamangan. Kadalasang matatagpuang naninirahan sa mga ilog ang mga Yellow Anaconda at dahil sa meron silang dambuhalang sukat ng pangangatawan ay hindi maitatangging kinikailangan nila ng marami at malalaking mga karne na kanilang makakain, kung kaya't kadalasan silang nanghuhuli ng mga usa, baboy ramo at iba pang mga hayop na madali lamang nilang nahuhuli sa gitna ng kagubatan. Wala mang kamandag ang mga Yellow Anaconda ay mayroon naman silang mahabang pangangatawan na kanilang ginagamit para puluputan at wasakin ang buto ng kanilang mga biktima na unti-unting magiging dahilan para mamatay ang bawat isa sa mga ito. Number nine, Piranha. Sigurado akong pamilyar ka na sa mga isda na kung tawagin ay mga piranha, na sinasabing isa sa pinakakilalang uri ng mabangis na maliit na isda sa ating planeta. Pero alam mo ba na kahit pa mayroong maliit na pangangatawan lamang ang nilalang na ito, ay dapat pa din sila nating iwasan at katakutan? Ito ay dahil sa kahit na maliit lamang ang kanilang sukat, ay meron pa din silang mahahaba at matatalim na mga ngipin sa kanilang bunganga na madali lamang nilang nagagamit para tapyasin at kainin ang laman ng kanilang mga biktima. At dahil sa mabilis din ang mga isda na ito, na kadalasang umaatake ng nakagrupo, ay hindi na talaga katakataka pang isipin kung bakit kaya pa din nilang maglagay sa kapahamakan sa mga tao. Number eight, Black Mamba. Kumpara sa mga Yellow Anaconda na kayang ipagmalaki ang sukat ng kanilang pangangatawan, ay iba naman ang paraan ng panghuli at pagpatay ng mga Black Mamba sa kanilang mga biktima. Sa kadahilanang higit man na mas maliit ang kanilang pangangatawan kaysa sa mga anaconda na kadalasang umaabot lamang sa labing apat na talampakan, ay meron naman silang nakakatakot na kamandag na sa sobrang lakas ay binigyang pangalan ng mga eksperto na halik daw ni kamatayan. Tuwing gabi madalas naghahanap ng mabibiktima ang mga Black Mamba na sinasabing ginagamit ang kanilang maitim na kulay para magbalat kayo at maging mahirap makita ng kanilang mga biktima. Number seven, Great White Shark.
Hindi maitatanggi na ang mga Great White Shark ang isa sa pinakakilalang uri ng pating sa ating planeta. Dulot na ang kanilang sukat ng pangangatawan ay talaga namang kakatakutan ng sinuman, kung saan kasalukuyang hawak ng hayop na ito ang titulo sa pagiging pinakamalaking predatory fish sa buong mundo. Ang bunganga ng mga Great White Shark ay naglalaman ng tatlong daang matatalim ng ngipin na kaysa gamitin nila para nguyain ang kanilang mga kinain, ay ginagamit daw nila ang kanilang mga ngipin para tapyasin ang laman ng kanilang nakagat na maniwala ka man o sa hindi ay kakainin o lulunukin nila ng buo. Number six. Nile Crocodile. Ang mga Nile Crocodile ay ang uri ng buwaya na may hawak sa titulo sa pagiging pangalawang pinakamalaki sa lahat. Nadagdag pa sa kanilang pagiging likas na agresibo ay talaga namang makikita kung bakit sila dapat katakutan ng kahit na sinong tao. Ang katawan ng buwaya na ito ay kayang umabot sa haba na anim na metro, ngunit kahit na dambuhala ang kanilang sukat ay kaya pa din nilang tumakbo ng matulin na naging dahilan para bansagan silang pinakamabilis na uri ng buwaya sa kasalukuyan. Na sigurado raw na mahuhuli at maaabutan ng kanilang biktima mapatubig man o kalupaan. Ang mga Nile Crocodile ay meron ding malakas na bunganga na napupuno ng madaming matatalim na mga ngipin na sinasabing makakatulong para madali nilang mapatay ang anuman o sino mang minalas na kanilang maging biktima. Number five. Rhinoceros. Kagaya ng ibang mga nilalang sa ating listahan ay kilala din ang mga rhinoceros sa pagkakaroon ng dambuhalang sukat ng pangangatawan na sinasabing maaari nilang gamitin para baguhin at sugurin ang kahit na sino o anong nagawang gumalit sa kanila. Noong nakaraan daw ay hindi naman agresibo ang mga hayop na ito, ngunit dahil sa muntikan na silang maubos at maging extinct, ay mas naging maprotekta na sila sa kanilang teritoryo at mga kagrupo, kung kaya't madalas na nilang nagagawang umatake, kung saan ginagamit nila ang kanilang matalim at matigas na sungay sa kanilang ulo na hindi maitatangging maaaring maglagay sa peligro sa mga tao. Number four. Oso. Ang mga oso ay kabilang rin sa mga nilalang na kinatatakutan ng sangkatauhan. Sa kadahilan ng maliban sa kanilang dambuhalang sukat, ay agresibo din ang mga hayop na ito, kung saan maaari nilang gamitan ng kanilang malakas na mga panga na napupuno ng matatalim na mga ngipin at mga kuko na sadyang matalim para maatake ang kahit na sino o anong ginusto nilang biktimahin. Kahit na dambuhala pa ang pangangatawan ng mga hayop na ito, ay kaya pa rin nilang tumakbo ng matulin na sinasabing nagiging dahilan para madali nilang mahuli at maabutan ang kanilang mga biktima sa kagubatan kung saan sila madalas na naninirahan. Dahil sa matatagpuan rin sa iba't ibang bahagi ng ating planeta, ang iba't ibang uri ng mga oso ay makikita na lamang natin kung gaano sila kahusay sa pag-survive sa kahit na anong lugar kung saan sila naninirahan at matatagpuan.
Number three. Hippopotamus. Ang isa rin sa mga nilalang na naninirahan sa ating mundo na kilala sa kanilang pagiging agresibo ay ang mga hippopotamus na mayroong kakayanan na manirahan mapatubig man o kalupaan, kung kaya't sinasabing mahihirapan ng makatakas ang kahit na anong nilalang pa na gusto nilang habulin at atakihin. Maliban sa pagiging likas na agresibo, ay kilala rin ng mga hippopotamus sa pagkakaroon ng pangalawang pinakamalakas na puwersa ng pagkagat sa lahat. At dahil sa madalas na naninirahan din ang mga hayop na ito sa loob ng isang grupo, ay makikita na lamang natin kung gaano nila pagtutulungan ang kahit na sinong minalas na nakapasok sa kanilang teritoryo. Number two. Wolffish. Ang mga nilalang na kung tawagin ay wolffish ay isang uri ng isda na naninirahan sa kailaliman ng karagatang Atlantiko, kung saan ang unang mapapansin mo pag nakita mo ang isda na ito ay ang kanilang pagkakaroon ng kakaiba at nakapangingilabot na itsura, na sinasabing dahil raw sa kanilang makapal na kaliskis na nakakatulong para makayanan nilang makasurvive sa malamig na tubig. Ang mga wolffish ay mayroong malakas na mga panga na dagdag pa sa kanilang matatalim na mga ngipin ay maaari nilang gamitin para hulihin, wasakin at patayin ang mga alimango, kabibe, suso at iba pang mga hayop sa sahig ng karagatan kung saan sila madalas na matatagpuang naninirahan. Number one. Dragonfish. Kagaya ng mga wolffish, ay kilala rin ng mga dragonfish sa kanilang pagkakaroon ng nakapangingilabot at sadyang nakakatakot na itsura, kung saan ang kanilang mukha ay para bang nagmula pa sa bangungot ng ilan sa atin, na nagpapakita lamang kung gaano sila kakatakutan ng kahit na sinong makakakita sa kanila. Tinawag na dragonfish ang isda na ito dahil sa kanilang mahabang pangangatawan na tila ba kagaya raw sa katawan ng mga dragon sa ating mitolohiya. Ngunit kahit nakapansin-pansin ang mga mahabang sukat ng hayop na ito, ay sinasabing ginagamit daw nila ang kanilang itim na kulay para magbalat kayo sa kailaliman ng karagatan kung saan sila maghihintay para makahuli ng kanilang mabibiktima. Merong nakamamatay na kamandag ang mga wolffish na dagdag pa sa kanilang paninirahan sa iba't ibang parte ng karagatan sa ating planeta, ay makikita na lamang natin kung gaano kataas ang posibilidad na mapahamak ang kahit na sinong tao na minalas na kanilang makasalubong. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang mga nilalang ang maaari nating matuklasang naninirahan sa planetang ating ginagalawan, kung saan ang ilan pa sa mga ito ay merong nakakatakot na itsura o kakayanan na maaaring magdulot ng matinding takot sa kahit na sino. Kaya para sa iyo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka nakakatakot sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.